Yon mga paps, ikutan lang natin dito. Sa pasok lang tayo dito. At ayan, pasyal ko lang kayo dito sa part pa rin ito, part pa rin ito ng Gloria mga paps. Grabing init ngayon. Nakakatuyo ng bulsa. <laughs> Joke lang, nakakatuyo ng ano, ng lalamunan. Kailangan talaga lagi kang may dalang tubig. Tapos ang panahon pa ngayon ay init, aaraw. Ayan mga paps, stroll stroll lang tayo. Gumagawa ng saranggola mga bata. Amoy inihaw na mais. Sarap niyan. Ayan. Sitio Ilang-Ilang. Dami rin bayan dito.
Ayan, Bulaklakan mga paps, Barangay Bulaklakan. Bulaklakan Barangay Market. Ayan mga paps, itong Barangay Bulaklakan. Diretso lang tayo dito. Iikot ko lang kayo. <laughs> Galing kasi tayo ng Pinamalayan. Ay, sabi ko, scroll muna tayo. Ah, stroll muna tayo. Ayan. Ingat lang dito kasi marami na aksidente dito. Ayan, bahay nila paring Angela. Yan, bahay mga paps nila paring Angela Solana. Ayan. Shout out parehen. <laughs> Makikiraan. Ayan mga paps, diretso na tayo. Ang labas nito ay Tambong mga paps. Ayan, papakita ko lang sa inyo. Dito kasi eh, maraming paikot-ikot. Ah, sa mga baguhan pa lang dito ay medyo maliligaw talaga. Pero ang maganda dyan mga paps, sementado na ang daan. Sarap ng dumaan. Hindi ka na mangangamba na rough road, maputik, ganon. Sementado na yan mga paps. Ayan. Dito labas natin sa kalsada dito. Yon, shout out sa mga taga dito. Ginagawa palang kalsada dito, no. Yon mga paps, nakalabas na tayo ng hawan. <laughs> Kanto ng papunta ng Tambong at sa Malamig, Gloria ang labas nito mga paps. Pakita ko lang sa inyo. Medyo umaambon kahit mainit. Eto mga paps ang kanto. Ayan. Yan lang mga paps. Hanggang dito na lang ang ating vlog. Maraming maraming salamat. Ride safe all.